Inaasahan na mas marami ang bilang ng mga puno sa mundo kaysa sa mga bituin sa galaksya ng Milky Way. Ang pahayagang Mapping Tree Density at a Global Scale na inilathala sa siyentipikong pahayagan na Nature noong Setyembre two thousand fifteen, ang unang lumabas na nagsasaad nito. Inaasahan na mayroong three point zero four trilyong mga puno sa mundo. Ayon sa grafikong ito, may humigit kumulang na three point zero four trilyong mga puno sa planeta, na mas mataas ng isang antas kaysa sa naunang tantiya. Mga one point three zero trilyon na mga puno ang matatagpuan sa tropical at subtropical na mga gubat, zero point seven four trilyon sa mga lugar ng boreal, at zero point six six trilyon sa mga lugar ng temperate. Sinabi ni Maggie Massetti, isang espesyalista sa edukasyon at pagtatanghal ng NASA, na karamihan sa mga tantiya ay naglalagay sa populasyon ng mga bituin sa Milky Way sa pagitan ng one hundred bilyon at four hundred bilyong mga bituin. Ang pinakamadalas na sagot ay tila ang Milky Way ay may four hundred bilyong mga bituin sa mataas na dulo at one hundred bilyong bituin sa mababang dulo. Gayunpaman, dapat bigyang diin na ang pagtukoy sa bilang ng mga bituin sa kalangitan at mga puno sa planeta ay napakahirap, kaya't ang anumang mga tantiya ay may kasamang maraming paalala at paghihigpit. Ang bilang ng mga puno ay tinantiya sa isang pag-aaral ng Nature, at ang resulta ay isang antas ng pagkakaiba mas malaki kaysa sa naunang tantiya na four hundred point two five bilyong mga puno noong two thousand five. Binuo ng mga siyentipiko ang mga matematikong modelo upang mag-ekstrapola sa isang pandaigdigang antas matapos gamitin ang four hundred twenty-eight thousand seven hundred seventy-five tunay na mga obserbasyon mula sa iba't ibang mga bioma at piniling mga rehiyon upang makarating sa tantiyang ito noong two thousand fifteen. Gaya ng binigyang diin ni Elizabeth Howell ng Space dot com, ang pagtantiya sa bilang ng mga bituin sa ating galaksi ay puno ng higit pang kawalan ng katiyakan. Karamihan sa mga astronomo ay gumagamit ng masa ng galaksi upang tantiyahin ang bilang ng mga bituin sa loob nito. Gamit ang spektroskopi upang suriin ang spektra ng galaksi at obserbahan ang pag-ikot nito, natutukoy ang masa. Ang isa pang mahirap na gawain ay ang pagtukoy sa bahagi ng masa ng isang galaksi na binubuo ng mga bituin. Ang madilim na materya, isang misteryosong elemento na inaakalang nag-uugnay sa karamihan ng universo, ang magiging karamihan ng masa. Posible bang matukoy ang eksaktong bilang ng mga bituin? Lahat ay nauuwi sa isang tantiya sa huli. Pinakamadali ang pag-convert ng masa ng Milky Way na humigit kumulang na one hundred billion solar masses o one hundred bilyong mga bituin sa isang kalkulasyon. Ito ay nag-average out sa mga bituin at nagbibigay pansin sa mga ito na mas malaki o mas maliit kaysa sa ating araw.
Hanggang sa four hundred bilyon ang mga numero ayon sa iba pang mga tantiya ng masa. Tila mas marami ang mga puno sa mundo kaysa sa mga bituin sa Milky Way, maliban kung magbibigay ng bagong paraan para sa pagbilang ng mga bituin na magpoprodukto ng isang malaking bilang kaysa sa mga umiiral na tantiya.